Ah, napakaraming bunga po dito ng sili. Ah, hinog na hinog na siya. Maanghang po ito. Ibang klaseng sili po ito. <clears throat> Ayan po, oh. Medyo bilog. Bilog siyang pagkasili niya. Maanghang po ito, sobrang anghang. Kung mahihilig sa sili, ayan po, napakadami. Hinog na siya. Ito po, marami pa rin dito sa kabilang area. Ang dahon niya masarap pang uh, halo sa tinola. Napaka napakalambor ng uh, dahon pang tinola.